Sa isang liblib na baryo sa gitna ng kabundukan ng Luzon, may isang kwento na matagal nang bumabalot sa mga gabi ng mga tao. Ito ay tungkol sa isang nilalang na kilala sa pangalang Aswang. Isang nilalang na mabaho, tuso at mapanlinlang na naglalakad sa dilim upang hanapin ang kanyang biktima. Matagal nang pinagmumultuhan ng mga matatanda ang baryo ng mga pangyayaring hindi maipaliwanag. Ang mga alagang hayop ay biglang nawawala at may mga tao na hindi na muling nakikita. Ayon sa kwento, may isang dalaga na nagngangalang Ligaya na kilala sa kanyang kagandahan at kabaitan. Isang gabi, habang siya'y naglalakad pauwi mula sa ilog, naramdaman niya ang malamig na hangin na tila may humahaplos sa kanyang balikat. Nang lumingon siya, wala siyang nakita. Ngunit sa dilim, may isang mata na kumikislap sa ilalim ng punong mangga. "Ano ka?" Wika ni Ligaya, nanginginig ang katawan. Gumisi ang nilalang at sa isang iglap, nagbago ang kanyang anyo. Mula sa mukha ng isang matandang babae, ito'y naging halimaw na may hahaba, matulis na pangil at balahibong parang uwak. "Ako ang naghahanap ng dugo at laman," ang malamig na bulong nito. Tumakbo si Ligaya, ngunit ang lupa sa kagubatan ay parang may sariling buhay, naglilihis sa kanyang mga paa. Nakarating siya sa isang lumang kubo at doon niya nakita ang isang matandang manghihilot, si Mang Tano, na may hawak na itim na kahon. "Ligaya," sabi ni Mang Tano, "alam ko ang hinahanap mo. May paraan para mapalayas ang aswang, pero kailangan mo ng tapang at sakripisyo." Binuksan niya ang kahon at lumabas ang isang piraso ng pilak na may inskripsyon ng sinaunang simbolo. "Itapon mo ito sa harap ng aswang kapag ito'y humarap sa iyo. Ngunit tandaan, isang tao lang ang maaaring manatiling buhay sa pagtatapos."
Dumating ang aswang sa kubo, humahalik sa hangin ang amoy ng kamatayan. "Sa wakas, natagpuan kita," bulong nito. Ngunit bago pa man ito makahabol kay Ligaya, itapon niya ang pilak sa harap ng nilalang. Isang liwanag ang sumabog at ang halimaw ay sumigaw, tila nasasaktan sa kakaibang liwanag. Sa huling sandali, ang aswang ay nagbago, bumalik sa anyo ng matandang babae at unti-unting nawala sa dilim. Ngunit sa kahuli-hulihan, hindi na muling nakita si Ligaya sa baryo. Ang mga matatanda ay nagsasabing ang aswang ay hindi tuluyang napuksa. Nasa dilim pa rin, naghihintay ng susunod na biktima habang ang kanyang kwento ay muling binibigkas sa bawat gabi ng mga bata at matanda. At hanggang ngayon, sa tuwing umiihip ang malamig na hangin sa baryo, may nakaabang na mata sa dilim at ang bulong ng aswang ay muling naririnig. Ako'y naghihintay. Ako'y nagmamasid.